Naging matagumpay ang paglulunsad ng Walang Gutom 2027 program sa Caraga na pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ayon sa Pangulo, hindi lamang kagutuman ang tinutugunan nito dahil layon din nitong tiyakin ang magandang kalidad ng pagkain sa bawat pamilyang Pilipino. Si Alan Francisco sa detalye.
Walang Gutom 2027 Food Stamp Program, Executive Order 41 na nagpapatigil sa pass-through fees ng mga LGU para mapababa ang presyo ng mga bilihin at Kadiwa Store sa halos lahat ng panig ng bansa. Ilan lang yan sa mga nailatag ng programa na administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para tugunan ang kahirapan. Sa kick-off ng Walang Gutom Program sa Caraga, 50 benepisyaryo sa Dapa, Siargao Island ang napagkalooban ng EBT o Electronic Benefit Transfer Card na may lamang 3,000 piso na ipambibili nila ng pagkain. Pero may paglilinaw ang DSWD.
Ito pong 3,000 food benefits na nakalagay doon sa ating EBT cards ay complementary naman po doon sa currently na resource, doon sa current resources po ng isang pamilya. Ito ay karagdagan po, no, doon.
Ayon kay Pangulong Marcos, hindi lang kagutuman ang kanilang tinutugunan, kundi maging ang klase ng pagkain na ikokonsumo ng bawat pamilya.
At we do not only talk now of food supply, we do not talk only of enough terms in terms of food, in terms of volume, but the quality of the food and the quality of the nutrition that it provides. And that is a new aspect to this new program that we are launching.
Kaya naman ang DSWD nakikipag-ugnayan na sa National Nutrition Council para magabayan ang mga FSP beneficiaries sa mga mura pero masustansyang pagkain.
Ginagabayan natin yung ating mga beneficiaries so that they could have adequate supply and sufficient supply and adequate quality of food that they will be consuming. We really would like to emphasize the importance of putting fruits and vegetables on the table aside from the other food components para po talaga maging malusog at malakas yung ating mga beneficiaries.
Ayon sa DSWD, nasa 1 milyong FSP beneficiaries ang target nilang makalahok sa nutrition education activities. Plano rin nilang mailunsad ang Walang Gutom program sa iba pang rehiyon sa bansa sa mga susunod na buwan.
Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.